Shout out mga kabaro, ka-59, sa mga nangarap na mag-apply sa cruise ship. Mga kabayan natin, sa nangarap makaraos at guminhawa, makakasahod ng malaki para sa pamilya, sa kinabukasan ng mga anak. Ayan, ano bang kailangan natin pag nag-apply tayo sa cruise ship? Para advantage tayo makapag-apply sa barko at makapagtrabaho kahit anong posisyon ng trabaho na pwede nating applyan sa cruise ship. So, dapat may experience tayo mga kabayan, kabaro, ka-59. May experience tayo sa Pilipinas lang. Kung may experience ka sa hotel, airport, seaport, resort, o sa land base, o sa mga military o PNP na pwedeng applyan ng trabaho sa cruise ship. Maganda kapag may experience ka. Advantage yan. 1 to 2 years, pwede tayong mag-apply sa cruise ship pag may experience tayo sa Pilipinas o di kaya sa land base sa ibang bansa. So, sasahod tayo ng medyo malaki-laki pag nasa barko tayo. So, advantage tayo pag may Seaman's Book na tayo. Pag may Seaman's Book na tayo, kabaro, advantage tayo mag-apply sa cruise ship. Ito, ang Seaman's Book na to, makukuha natin to kapag nag-training tayo ng SOLAS. Kapag nag-training tayo sa SOLAS ng 10 araw, pwede na tayo mag-register sa Marino mismo. Mag-register tayo para sa Seaman's Book. Papasa natin yung training certificate natin at saka NSO, yung sa PSA, yung sa birth certificate, at saka yung sa medical. Yan po yung requirements kapag kumuha tayo ng Seaman's Book sa Marina. So mag-online register tayo. So pinakaunang gawin natin ay mag-basic training muna tayo na tawag dati ay SOLAS. So mura lang yung training ngayon, may mga promo. Nasa mga 4-5 lang siguro, 4-5, ayan. Yung iba mas mababa pa pag nakachamba ka ng promo dyan. So mag-training muna tayo ng SOLAS bago tayo makakuha ng Seaman's Book. Tapos medical, mura lang naman yung medical, nasa mga 500 lang yata yan mga kabaro. So yan yung unahin natin pag gusto natin mag-apply sa barko, ito ang Seaman's Book. So kasunod naman ay passport naman, ito yung passport kasunod. So wala pang mga passport dyan, kumuha na tayo ng passport, mura lang dito. Pwede tayo mag-online dyan sa may DFA, sa may Baclaran, Parañaque, pwede tayo mag-apply dyan mga kabaro, sa mga nangarap magbarko. Ayan po, shout out sa lahat ng mga aspirant na gustong maging marino sa cruise ship. Sipag tiyaga lang sa pag-apply, huwag tayo mawala ng pag-asa mga kabaro, mga kabayan. So advantage pa may passport at saka Seaman's Book. Pag mayroon tayong Seaman's Book, advantage tayo makapag-apply sa cruise ship, barko. Ayan, shout out sa inyo lahat, mabuhay kayo.